Good morning, mga kalodi. Ito yung bago nating replacement sa ating babuyan ngayon. Kumuha tayo ng isa para gawin nating inahin. Maganda ito kasi malaki yung kaniyang tiyan. Pinili talaga natin kasi bihira dito yung malalaki yung tiyan. Tapos malaki yung hita. Oh, maganda naman to. Ay, yung didi niya maganda din. Kaso lang, PIC ito, baka hindi pwede gawing inahin kasi masyadong malaki yung hita niya. Subukan na natin kasi hindi pa tayo nakasubok ng kumuha tayo ng ano dito sa ating babuyan lang, kasi doon tayo kumuha ng mga replacement sa ibang farm. Pumili tayo doon, tapos doon tayo talaga ginagamit natin inahin. Ito naman, tiningnan ko din ito. Sana mayroon din itong maganda, pero ano lang to, Jaltas yung inahin dito. Tapos PIC yung ano, yung ama. Kasi maganda yung PIC talaga. Kasi malaman, masyadong malaman, oh. Tingnan mo. Ang ganda namang katawan nito ng baboy na to. Bata pa to. Oh, yan. Pinili talaga natin. Kasi yung mga PIC, malaman talaga. Maganda sa ano, sa karne niya, malaman, maganda. Tapos dito may ano tayo, may malapit na tayo manganak dito sa ating mga inahin dito. Ano to? Katapusan siguro dalawa. Kaya medyo matagal yung kasunod kasi ano, hindi naglandi kaagad. Ito yung mga ano natin, mga inahin. May PIC, may ano din, Jaltas, tapos may Duroc. Ayan. May isa tayong large white. Ito, yung large white natin. Yung pinakadulo natin, yung ano, yung PIC din. Maganda naman. Ito, maganda to. Ito yung baboy na nanganak ng 23 na biik. Ito, yung Jaltas. Dami. Ito din, nanganak din na ito ng 15. Yung large white. Maganda talaga yung ano nila, record nila dito. Yan.
Ito yung PIC natin, malapit na yung mga anak. Katapusan. Ngayon katapusan mga anak na ito. Ayan. Sana maayos naman yung kanyang pagpanganak. Yan ang hinintay natin. Maraming salamat dyan sa ating mga subscribers sa GB TV, Swine Backyard Farming. Maraming salamat sa inyong lahat sa nanonood sa aking video. Maraming salamat sa inyong lahat. Good morning.